Yan, welcome sa Tinago Falls dito sa Iligan City. Ayan. Kanina bigo tayo doon sa Maria Cristina, pero dito sa Tinago. So sana ma-enjoy natin ngayon. Tinago Falls. sixty ang entrance per head.
sixty?
sixty. Okay, so hi kay Sir Jack.
Hello.
Hi. Sir Jen.
Oh, tag forty, oh, tag forty nga no. Oh.
Natay Facebook ko pag uli sir ha, bugnaw na to.
Ito yung mga kasama ko ngayon sa Suroy-Suroy Mindanao. <laughs> Suroy-Suroy Mindanao.
Ano kadako?
Ano sir?
<clears throat> Umpisa na ang ano natin sa three hundred fifty-four steps pababa para sa makita natin yung Tinago Falls.
Sir Jam.
First time nga muna og musaka sa atong hagdanan karon. Kay first time wala pa gibati sa lawas, high blood, asthma, heart failure, gout, hangover.
High blood pero na yung maintenance.
Ah, sige.
So andito na tayo ka-jammers, no? Eh, dito na mag-start yung three hundred fifty-four steps pababa. So ayan ang mga kasama ko andun na. Uh, so okay, so start ang start na yung ano natin, three hundred fifty-four steps.
Nga atong Tinago Falls na nakanihagdanan nga atong naugon, syempre unya ato ka na sa kaon nga may three hundred fifty-five steps. Kung bation na to ang kaluya, kakapoy og pagpanglipong kinahanglan sa nato mopahulay og mo relax usa. Doon na katay balsa sa ubos, pwede kita mosakay sa tumbal sa tabok sa atong tubig ginagagas, apan doon na kinibayad.
Dito ka-jammers, ito ipapakita ko na po sa inyo yung Tinago Falls dito sa Iligan. Ito yung pangalawang destination namin sa araw na to. Uh, ayan.
Dito lang kita makigsabot sa mga tao nga mobira ni ini. Ang atong Tinago Falls gidala kini sa L G U Iligan, ug nahimo kaning boundary dito sa L G U Linamon, Lanao del Norte. Doon na kita'y guide nga mugya kaninyo sa ubos. Sila magbitbit sa itong mga gamit, magbantay sa itong mga gamit kaba pa man doon ay mawala sa itong mga gamit samtang kita ga-enjoy-enjoy sa pagpangaligo, wala kita'y mapangitaan tungod kay daghan na kaayong tao sa ubos. Sila usab ang maghipo sa magsegregate sa itong mga basura tungod kay dili pwede maglabay kita bisan asa dito sa ubos tungod kay doon na kini multa. Si kinsa ka natong masakpan, makitaan nga maglabay sang basura sa ubos, pagsaka niya, aha, magbayad siya. Labaw sa tanan, nga atong guide diri dili sila trabahante ug duna usab sila bayad nga two hundred pesos kada usa ka guide. Apan kung nindot lang serbisyo da kaninyo, pwede niyo kaning dugangan. Ang ilang kita, gikan kaninyo ila kani magamit sa pampalit og bugas panud-an sa matag adlaw sa ilang pamilya. Kay sigon sa akong gisulti, dili sila trabahante. Good morning, visitors from Cagayan de Oro City. Once again, mabuhay! Welcome to Tinago Falls! Okay, thank you so much.
Mm, clap, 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 clap.
Ako na kaninyo atong guide.
Alright.
Sila si Kuya William and Ate May.
<coughs>
So sa Kuya William mo Falls. Ang atong Tinago Falls na nakagihabugon nga two hundred forty feet ug doon sab siya gilawmon nga ninety feet. Ang atong Tinago Falls na nakanihagdanan nga atong naugon, syempre unya ato ka na sa kaon nga may three hundred fifty-five steps. Kung bation na to ang kaluya, kakapoy ug pagpanglipong kinahanglan sa nato mopahulay og mo relax usa. Doon na katay palsa sa ubos, pwede kita mosakay sa